Ah. Oh. Ga.
What's up, madlang people? Uy, nalaglag eh.
Op.
Huwag ka mag-fall. Yan.
I'm Kiel, twenty-two, your singing cook ng Parañaque.
Ah, singing cook.
Pwede.
Singing cook?
Yeah.
Kulang na lang ng waiters, no? Parang singing cooks and waiters. Uso dati yun, ano? Di ba sa Quezon Ave, mga ganun, yung mga buffet-buffet.
Oo. Sarap doon.
Masaya yun.
Oh, the home of the singing cooks and waiters.
Mga traditional
Oo.
Sample.
Filipino song, ganyan.
Iba si, oh.
Wait.
Sample naman, chorus. Chorus lang.
At sa bawat minuto, ako'y di natuto.
Galing.
Ipilit pang iba, ako'y maghihintay sa'yo. Ikaw ang aking kapiling sa huling sandali.
Si
Kasalanan ba kung puso natin ang magwawagi?
Galing.
Oh, di ba? Ang galing.
Singing cook eh.
Ako, nung first time ko narinig yun, na- na-amaze talaga akong
Wow.
Oh, oh, bakit?
taray.
Ah.
Bakit?
Wala. Si Dua Lipa kasi kumanta niya, di ba yun?
Hindi si Dua Lipa.
Ay, pupunta siyang Philippines.
Kinanta ni Dua Lipa, nagulat ako talaga. Oh, grabe si Dua Lipa, no?
Oo.
Ang flexible. <laughs> Ganda, ganda boses. Saan ka nakatira?
Parañaque po.
Ay, malapit!
Oy! South.
Girl!
Oy, malapit.
Oh, eh, kaya alam, papakilala mo sa magulang mo.
Oh, sa Japan.
Oo.
Oo.
Pwede naman video call.
So, so pwede niyan. So, uh, may pick-up line ka para kay Nina.
Ah, meron siyempre.
Oh, sige. Oh.
<laughs> Go, Kiel.
Nina, pares ka ba?
Bakit?
Kasi handang-handa na...
Kamukha mo si Diwata.
Hindi!
Di!
Di pa niya nakikita eh.
Paano ko yun na sinabi sa kanya? Pares ka ba? Bakit? Kamukha mo si Diwata.
Ano yun? Paris, France.
Sorry, anak. Saan pangalan nito? Si Kiel. Sorry,
Kiel.
Go, Kiel.
sorry, Kiel.
Isa pa. Oh, one more, one more, one more.
Kiel.
Sabay, sabay, sabay.
One more with feelings.
Nina, pares ka ba?
Bakit?
Kasi handa na ako ngayon maging kapares ng puso mo.
Ah.
Ay, grabe oh.
Simple lang.
Feelings.
Mismo na.
<laughs> Masarap yung Paris na yan, ah.
Pare.
Oh, sige. Thank you so much. Searching number two.
Parang mas maganda yung Diwata. Ano?
Oo.
<laughs> Mas may dating yung, pares ka ba?
Gusto mo gawin niya?
<laughs>
Mukha mo si Diwata.
Bakit?
O, mukha kang diwata, di ba?